Tapos na pong i-skim coat ito pong buong sala. Ito po nilagyan na din ng primer. Wow, maganda na pong tingnan. Sobrang aliwalas na mga kadilag, nakakatuwa. Ah. Hello po mga kadilag. So for today's vlog ay halos tapos na po ang pag-skim coat po dito sa sala po namin. Ito pong buong sala. Ngayon po yung naka-lunch break sila kuya. At ang ginagawa po nila ngayon ay naglilihan na lang po dito sa may ceiling. So yan. Malinis na pong tingnan. Wow! Ganda ng tingnan mga kadilag. Ito na lang ang tinatapos yata nila. Itong side na ito, tapos ay ito nga pong ceiling. At pagkatapos po nila dito mga kadilag ay sila ay dito na sa labas. Ayan. Ang uunahin po ay sa taas. Yan nga po ang kanilang isusunod dito sa may harapan po ng bahay namin sa labas. At yun, may mga pinahid ng kaunting skim coat. So doon nga po ang uunahin sa taas bago po dito sa baba. Grabe kainit sa labas. Ang ganda ng tingnan dito sa loob mga kadilag. Pati po dito sa ilalim, okay na din. Natapos na laang. So bale ito pong sa salas ay inabot din ng isang linggo ang pag-i-skim coat.
A few inches later.
Yan, at ngayon po ay nilalagyan na po ni Kuya ng primer, pinapahidan na. Tapos na Kuyang lihahin lahat dito, han.
Ito ano lang bukas na.
Ah, bukas na lang po yan, ah. Tapos ay si Kuya pong isa ay nandoon na sa taas at sinisimulan ng mag-apply ng skim coat. Dun po sa may labas. So, bali ito pong pintura ay primer pala ang pag-iisipan ko po kung ano pang pwedeng ilagay dito na pintura. Kung ano pong kulay. Hmm. At umulan po ng malakas kanina. Ngayon po yung mag-aalas sa tres, ah, mag-aalas kwatro na ng hapon.
Mukhang maulan na naman ngayong gabi mga kadilag. Tuwing ganito pong oras ay umuulan na dito sa amin. Sign na malapit na ang mag-bear months. Kapag ganito pong hapon na yun nga maulan, maigi naman po't nadidilig yung mga halaman. So kung napapansin nyo rin po ay nilagay na din po namin dito yung mga halaman sa may upuan. Dahil dito naman po ay ano, ah, marami naman ng upuan, kaya napagdesisyonan namin ilagay na lang po dito sa gilid para pinakangharang na nga din po. May nabasa din ako noon sa comment sa mga vlog ko po. Mahigit ang hardin ay nadilig. Tapos ito pong aming pasdak, ayan. Mukhang healthy na ulit siya. Nung nakaraan na inilipat po dito ay parang nagtampo. Ay ngayon ay na, ano na, nasupang na. Sumusuwin na. Ito po, yung maliit. Yan, at alas kwatro na po ng hapon mga kadilag at nagsiuwian na po yung nag-i-skim coat dito. At bali yun nga po, tapos na pong i-skim coat ito pong buong sala. Ito po nilagyan na din ng primer. Wow, maganda na pong tingnan. Sobrang aliwalas na mga kadilag, nakakatuwa. Ah. Wow. Ito na po yung aming sala. Nakakatuwa. Ah. Napakalinis pong tingnan. So sa ngayon po, ang pintura na itong ano ay primer pala ang na white. So pag-iisipan po namin kung ano po ang final na ilalagay dito. Pero ang gusto ko po talaga ay yung may touch of white. So hindi siguro white na white. So sabi naman po sa akin ng pintor ay siya daw po yung magdadala nung parang may mga color combination na tinitingnan na yun. Ako po ay magtitingin din ng idea. Pero yun po ay after pa ng pagpapa-skim coat po sa harapan. Papauna po muna yung skim coat nga dito sa harapan. So ito po muna. Ha? Bago po palagyan ng pintura. So makakapag-isip-isip pa kung ano nga po ang ilalagay diyan. Pero ang gusto ko nga po ay light colors lang para malamig po sa mata. Ready po si Mama. Wow! <laughs> Nilabas si Miguel. Malinis na mamang tingnan, honey. <laughs> Ang next na po nila ay doon na sa labas.
Na pagpapa-skim coat. So, yan. Noong pong nagpa-skim coat ay, ay ginanito po muna itong mga switch. Yan, sabi ni Papa para daw hindi dumikit po yung skim coat. At ikakabit na lang pag talagang okay na. Ito na lang naman po ang lalagyan ni Kuya bukas ng primer. So, ang kulay po ng skim coat para siyang dirty white. Tapos ito yung may primer na. May pagkakaiba din mga kadilag. Hmm. At ako po ay aakyat sa taas. Parang magandang magkape dito sa taas. <laughs> Yan, dito po ay mayroon ding skim coat. Pero dito sa taas ng kwarto namin, hindi na po namin ito papaskim coat. Pintura na lang po. Para hindi rin po mahagad. Para po matipid. At ako po ngayon na lang ulit nakaakyat dito. <laughs> Ilagay na din pala dito nila Indong yung pong mga pintuan namin dati. Ayan, ito pong mga pintuang ito ay mga dati po naming pintuan sa mga kwarto namin noon. So, mga mukha pa namang bago. May isa lang po ako ditong pina-repair. Yung pong dati naming pintuan sa kusina. At okay naman na. So, yan. May pintuan na kaming tatlo sa kwarto. Hindi pa lang po na ikakabit dito. At ako po ay nagpagawa din ng hamba. Doon po sa pinsan po ni Mama. Yan. So, kompleto na po yan. Ikakabit na lang po. Pero sa ngayon po ay hindi pa makabit dahil nga may ginagawa pang iba dito sa bahay. Yan. Kaya din po yan ay hindi pa finish. Ay hindi pa nga po na ikakabit yung hamba. Kompleto na naman po yung hamba at saka po pintuan. Bali, kakabit na lang din po yan soon. Siguro po ay pagkatapos din ng pagpapa-skim coat po namin at pagpipintura po dito sa bahay. At hindi pa rin naman po kami totally makakalipat dito sa itaas dahil wala pa pong electrical. Ayan. Siguro po by next month ay makakalipat na din po kami dito sa taas. <laughs> Kami naman po may tinutulugan pa din sa baba. Tsaka mas maganda pati na mapapinturahan ko po muna ito bago po kami maglipat sa taas. Para po baga hindi na yung kapag ka, saka pala ang magpapapintura ay maglilipat na naman ng mga gamit. Yung parang ano ah, ah, madaming beses kang gagalawin yung gamit mo, parang gano'n. Kaya parang mas maganda eh, isahang lipat na lang. So yan, kami ay magkakaroon na soon at makakalipat na sa tigigisang kwarto. <laughs> Wow! So, ang bawat isa naman po ay, yun, si Bibi ay mayroon ng higaan, tsaka po si Indong. Dahil kami po ay mayroong bed frame na dalawa. So, yung akin namang higaan ay yung dati din po naming higaan ni Bibi, yung double deck.
Ayan. <laughs> So hindi ko po muna pinagsasabay-sabay ang pagpapagawa. Kumbaga ay isa-isa po muna. Dahil nga nakadepende din po sa budget. Parang dito ay magandang magkape. Masarap magkape mga kadilag. So titingnan natin mga kadilag kung ano yung daylight dito sa aking kwarto. Bubuksan ko ang mga bintana. Ako din po ay magkakape. Dapat pala ako nagtimpla na ng kape sa baba mga kadilag. Ay mabilis lang din naman. Oh. Wow, aba, maliwanag nga pala dito. Kapag ka yung natural light lang o yung walang ilaw. Yun talaga mga kadilag ang kagandahan kapag ka marami nga pong bintana. At uh, pangarap ko nga po ay magkaroon ng ganitong bintana, yung dalawa. Kaya talagang ipinadalawa ko <laughs> nung nagpaayos po ng kwarto dito sa taas. Sa baba po noon ay ano ah, iisa lang ang aming bintana. Ayan ay wow, dalawa pa. At ako'y bababa muna ng saglit dahil ako'y magtitimpla ng kape. Parang maganda dito magkape. Nakakatuwa yung mga pusa dito na kaya pala paggabi, kala ko kung anong naglalagabugan. Akala ko minsan ay may aswang, yung pala ay mga pusa lang. Bay, oh, no. Higi ng tayo. <laughs> At yun nga din po palang puno dito sa may malapit sa bubong namin ay pinadpad na. Pinutol na yan ni Indong nung minsan. At delikado nga kapag ka nadoon malapit sa bubong namin, mabilis po itong magagato. Yan, at ako po ay nakababa na, nakapagtimpla na din po ako ng kape. Makapagkape muna habang ganito ang view. Wow! <laughs> Rinig na rinig ang mga kuliglig, mga kadilag. Nagsisimula na naman pong umulan. So gabi-gabi nga po dito ay umuulan na sa amin. Masarap matulog mga kadilag pag maulan. Minsan na hindi na kami nag-i-electric pa ni baby. At maginhawa at saka malamig. Kape po tayo. Medyo madilim na po dito. Dahil six P M na mga kadilag. First time ko dito magkape sa taas. Sa akin pong magiging kwarto. Hmm. Malakas ng ulan.
Ako po ay pababa na din maya-maya. Dahil yun nga, tumutulo dito. Hindi, at malakas ang hangin. Nakakatakot baka malaglag yung cellphone ko. Oh, lakas ng ulan. Mm. Sarap po ng aking kinakape. Itong coffee na ito yung from Mami M. Yung in-unbox ko po nung nakaraan. Hazelnut ang creamer. Thank you kay Mami M. <laughs> Mga boy kape po, si Indong at saka si Bebe. Ay nadudot maya-maya nagkakape. <laughs> Kahit katanghalian. Ayan na nga. Ah, lumakas na. Lumakas na po. Ng tuluyan. Perfect na perfect ang aking coffee. <laughs> Tapos na po ako magkape. Sasara ko na din itong bintana dahil malakas ng ulan. Ah, lakas. Oh! Lakas ng ulan para pong binububo. Grabe. Ay, naambiyet pala dito. Sasara ko na. Kinlose ko na po yung bintana dito sa kabila. At yan, grabe. Ay, napakalakas ng ulan. Dito naman po ay hindi nababasa sa area na ito. At dito po ay may pasobrang bubong. Woo! Grabe kalakas. Para pong binubuhos. Akin na pong isasara mga kadilag. At ako'y bababa na din. Dala-dala ko na tong aking tasa. At yan.
Akin pong sinisilip dito sa may terrace. May ginalaan po at kakaunti pang skim coat ang na-apply dito. Dito pala sa side na to. Ah. Wala pa rin po kami nung ano, ah, tubo o yung pipe. Kaya yan, ganyan pa po siya. Bababa na po ako. At madilim na. Magulan.